Bird Tama! Si ating... Queenie! Ready! Tayo po tayo ha! 1, 2, Sing! po doon! Okay! Ready! Kailangan ko Hindi pwede shortcut! Kailangan yung ano ha! Yung buho. Ready! Oh, o hindi

<laughs> oh, itu na ate. Yan Prago, sa... ah. Kau pala, kau, kau. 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 Ready? One, two, three. Go. Go

Kami kausap, po. okay, dito yung mga tayo kay ano, ha? Yung sunod sa kanya. Ano <laughs> yung ginamit mo ate? Pusa, okay! Kay ating pusa! Meron kang isa, meron kang isa, pero ang pamupa! Okay, o. Uh, pa Papalakpakan nila po ng malakas kung sisigin nyo ang panalo, ha? Okay. akin, meron kang isa, kaibigan mo pa. Ayan, five. Ito kay ate, ha? Kay ate! Wow. Da dami dami kasama ka mag-anak, ha? Ayan, okay. Haba okay. kay... Kay ate, ate, Jackie? Ate <laughs> ba? Irish pala. Kay ate! na natin Kelly ng Price. Palakpakan naman po natin sila. Okay, pero okay, siyempre, ayan po, one for you. Bigyan niyo po sa mga kapatid or ko, pamangkin. Ayan, sa isa kay ate. Ate, ano pangalan